Mag-ingat kayo sa biyahe, ha? Saan kayo papunta?
Sir,
Tacloban, tapos Mindanao na.
Mindanao. Kami sir sa N F A.
Cebu.
Dadala ng bigas sa N F A. Sa Kadiwa.
Thank you, ha.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Thank you, thank you.
Thank you, ha. Thank you. Ha, mag-ingat kayo sa biyahe, ha.
Tapos din paghihirap, sir.
Thank you.
Tapos din.
Oo nga. Tama. Bibilisan natin.
Tapos din.
Ngayon, mga five, five pa lang tayo. Gagawin natin ten, tapos gawin natin twenty para mas mabilis.
Thank you, sir. Thank you, sir.
Ha?
Thank you, sir.
Thank you, thank you. Ingat nyo. Ilan ang, ilan ang kasya? Ay, muntag. Oo.
Sir, nakasakay na kami.
Okay, kayo, gano'ng katagal kayo naghintay?
Tayo po dalawang araw.
Dalawang araw. Si Asek. Tawagan si Asek.
Problema sir kasi sa labas walang queuing.
Ha?
Walang queuing sa labas?
So,
Walang queuing. So, dalawang araw ang hinihintay nyo.
yung iba po, tatlong araw, apat na araw.
Tapos, ang problema, walang queuing.
Walang queuing, sir.
So, kailangan, sino ba ang in charge?
Ano una-unahan?
Marina o tayong P P A?
Ang mangyayari na lang po sa amin, honest to goodness na lang.
Ano na po natin, sir?
Honest to goodness. Honest to goodness na lang. Kung sino po nauna, yun yung mauna.
Ah, so, pero malalaman mo naman kasi hindi naman kayo makakapagsingitan dyan kasi man manipis ang kalye.
Eh, yung iba sir, sa katagalan sir nila sir, mapilit na eh. Kaya mas maganda po sir sana, may nagkuki sa labas.
Hindi, maglagay tayo ng Coast Guard.
Coast Guard, boss.
Tapos, maglagay tayo ng Coast Guard, tapos mag-queuing number na tayo.
Queuing number.
Sir, galing Allen to Tacloban dapat, two hours lang, inabot kami ng apat hanggang lima.
Gano'n kaya bang biyahe mo? Allen hanggang dito? Ano? Bakit? Dahil sa traffic. Oh. Ay, isa pang problema, D P W H issue din. Sira, yung, yung biyahe nila mula Allen sa north, uh, Port of Allen to here, yun yung mga galing ng Luzon, ma'am eh. From Matnog, they go to Allen, then they go here. Umabot daw limang oras kasi lubak-lubak daw yung kalye.
Ongoing rehab yan, sir.
O, ongoing rehab. So, kailangan paspasan din yun. Ah, si R D. Yes, R D. Yes. Ayusin natin yung, yung kalye mo daw.